Teka, tayo, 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 wait lang, wait lang, wait lang. Sabihin, ayun oh.
Lumabas ba?
Babalatan na.
Oo, sige, nababalatan na.
Lumabas ba?
Sige, kaya mo yan.
Ayun, ayun.
Ay, wala ba siyang nakaano?
Sige, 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 wala, wala.
Ayan, lumusot eh.
Sige.
Sige, kuhanin mo na lang.
Ayan.
Nangangamoy na nga.
Ayan, dyan sa loob.
Oo, maamoy na nga eh.
Pagdating ng panahon na ayaw na nila mag-artista,
Sige, sige, sige.
Ah.
meron silang puhunan para magnegosyo. At ang pinaka-importante ay huwag muna silang mai-in love para hindi masira ang kanilang career.
Ay, eh, tangina, umigil. Masakit.
Sige, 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 sige.
Na in love.
Oh.
Masakit po kasi, sandali eh.
Ito yung kabila, dito na kabila.
Kabila naman.
Kabila naman.
Kasi siyempre importante yung sabi nga, kaya ang
Sabi ko kasi ano.
Sige.
utak inilagay sa puso, kailangan mas
Yung kabila naman.
Kabila naman.
Ayan, ayan.
always put God first. Kasi if you put God first, wala kang pagkakamali.
Nasaan to?
Sige, sige.
Ay, wait lang.
Sige, anin mo lang.
Sige, ah, eh, ayaw mong pawaan eh.
Ah.
Lumutot ba? Lumutot na?
Ang layo nang napuntahan.
Lumutot na ba? Baka...
Sige, tayo, sige. Saan ba pumunta? Ah, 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 lusot ah.
Ganyan pa.
Dito kaya, dito.
Gold.
So, tumatama kasi dito eh, no?
Ha? Ano?
Sa init, pwede maging dry at bagsak ang buhok.
Eh, lumabas na yata.
But you still got Palmolive Naturals.
Ano ba?
Tumatama eh.
And down.
Masugat ko na agad dyan eh. Ito kasi ayan, teka, teka, teka.
Sige, dyan may pa. Iangat ko ah. Iangat ko. Ako, ako.
Ayan, bubuyog.
Nagtapat na ba? Eh, ano, ano.
Teka, teka, teka po. Ako na po. Ang sakit masyado eh. Para makakaya ko na yung sakit.
Ano yan?
Ah.
Ano ba? Ayaw. Ano yan? Tigas ah.
Tigas ah. Ah.
Tigas ah.
Teka, tayo, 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 wait lang, wait lang, wait lang. Ah, malapit na, konti na lang, konti na lang. Konti na lang, konti na lang. Konti na lang.
Okay.
Konti na lang. Ay, Diyos ko. May ko eh. Parang ayoko lang kumain, ayoko lang gana. Ah.
Kaya ba ilain dyan? Hindi.
Ako na.
Sige. Ilain mo.
Hilahin mo daw, hilahin, hila, hila. Ah! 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 Teka, wait, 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 wait!
Ano?
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Paano gagawin?
Hindi na lang, oh.
O, ito sa'yo, akin yan.
Hawakan na lang dito, tapos konti ng hila ng tatay. Hawakan mo.
Dito ka sa likod ko, Jessray.
Sige, sige.
Teka, teka.
Ano ka lang?
Sige na.
Relax ka lang.
Hindi
Teka, teka.
Oo, ayun na, nakaangat na oh.
nakakaya dito. Kaya nga eh.
Teka lang, teka lang.
Sige, sige.
One, two, three.
One.
Sige. Oo, ah, tiis lang.
Sige.
Ah! Ah! Ah!
Ayan na, nakaangat na, ayun.
Ay, ay, okay na, okay na, okay na. Oh, okay na.
Nakaangat na, oh, ayan na, umangat na
Ayan na,
Oh, ayan na, ayan na,
oh.
tanggal na.
ayan na. Okay na.
Oh,
Ayan na.
Umangat na. Sige,
Dali, sandali.
ah!
yan, yan, tanggal na, oh, ay.
Eh, kadiri. Ah.
Namaga na.
Ah, kumpara mo yan.
Ah.
Tumpa ko na yun.